Lumaki si Desmond kasama ang kanyang pamilya, na kinabibilangan ng kanyang kapatid na si Hal, ang kanyang ina na si Bertha, at ang kanyang ama na si Tom, na dating sundalo. Nakipaglaban si Tom sa unang digmaang pandaigdig, at ngayon na siya ay nasa bahay ay hindi naging pareho. Ang epekto ng digmaan sa kanyang isipan ay nagbigay sa kanya ng maraming trauma, na nagiging sanhi ng kanyang pagiging galit at malakas uminom. Ito ay humantong sa Bertha na kailangang aliwin ang mga bata at ipaalam sa kanila na ang kanilang ama ay hindi napupuot sa kanila, ngunit napupuot sa kanyang sarili. Para sa karamihan ng kanilang pagkabata, sina Desmond at Hal ay nagsasaya ng magkasama, umakyat sa mga bato at naglalakbay sa kalikasan. Minsan ay nagkakaaway sila, na hinihikayat ni Tom upang disiplinahin lamang niya ang nanalo. Si Desmond ay karaniwang palaging isang matamis na bata, ngunit isang araw kapag sinusubukang ipagtanggol ang kanyang sarili. Gamit ang laryo, muntik na niyang mapatay si Hal. Sa kabutihang palad, okay si Hal, ngunit ang katotohanan ng kanya halos pagpatay ng isang tao stick sa kanya, na kung saan ay amplified sa pamamagitan ng kanyang relihiyosong ina Bertha. Fast forward 15 taon, nakita si Desmond na nagtatrabaho sa simbahan ng kanyang bayan. Sa loob ng ilang segundo, sa bintana ay nakita niya ang isang lalaki na naaksidente sa kalye at nagmamadaling tumulong. Ibinalot ni Desmond ang kanyang sinturon sa lalaki at siya ay ipinadala sa ospital. Napagtanto ng doktor ang ginawa ni Desmond at pinuri siya para sa kanyang kritikal na pag-iisip at pagliligtas sa buhay ng lalaki. May napagtanto si Desmond, inilibot niya ang paningin sa buong silid na nakikita ang magandang gawain ng mga nurse at doktor. At talagang tumatagal sa pakiramdam ng pagtulong sa mga tao. Palagi niyang pinapangarap na makapagligtas ng mga tao, ngunit hindi nakakuha ng formal na edukasyon. Dito niya nakilala si Nurse Dorothy, na nagpapahina sa kanya sa mga tuhod. Nag-donate pa ng dugo on the spot si Bro para lang makausap siya. Kinabukasan, Desmond bumalik sa ospital upang dumura ng ilang laro at anyayahan siyang lumabas. Ang kanilang unang petsa ay sa mga pelikula, na naging maayos naman kahit muntik na siyang kumamo sa kanya na sinusubukang halikan siya ng walang paabi. Fast forward sa dalawa ay makikita ang pagkakaroon ng malusog na relasyon, kung saan natutunan pa ni Desmond higit pa tungkol sa gamot mula sa mga librong nakukuha niya para sa kanya. Makalipas ang ilang oras, kapag nakauwi na silang lahat, hapunan ng pamilya, inanunsyo ni Hal na siya ay nagpapalista para sa World War II kasunod ng mga yapak ng kanyang ama na si Tom. Ngunit nagpasya na sabihin sa kanila pagkatapos gawin ang gawa dahil alam niyang hindi sila papayag.
Ang kanyang ina. Pinagalitan siya ni Bertha sa katotohanang papatay siya ng mga tao na labag sa kanyang paniniwala. Nagsisimula ring umiyak si Tom at nagalit nang makita ang kanyang anak na nakauniporme bilang nag-trigger ng kanyang PTSD. Nang makita ang kanyang kapatid, nagpasya si Desmond na gusto rin niyang magpatala. Pagsasabi kay Dorothy na gusto niyang maging medic. Upang hindi siya magalit, hiniling niya sa kanya na pakasalan siya. Na masaya niyang sinabing oo. Pumunta si Desmond para kausapin si Tom, na nasa libingan ng kanyang kapwa mga kasama para sa higit pa. Ipinaliwanag niya kung paano ayaw niyang ilibing din ang kanyang mga anak. Dumating ang araw na si Desmond ay aalis sa Fort Jackson. Binigyan siya ni Dorothy ng Biblia sa loob upang panatilihing malapit sa kanyang puso, na mayroong larawan niya sa loob. Pagkarating sa kuta, ipinakilala siya sa lahat ng kanyang mga bagong lalaki. Kabilang ang pribadong Smithy na tinatakot siya ng kanyang kutsilyo. Nakasalubong namin si Sergeant Howell na pumasok sa silid at tinatakot ang lahat ng mga pribado sa pamamagitan ng pagdating. Nang walang babala, siya ay sumisigaw at iniinsulto ang lahat ng walang dahilan at pinapuna ang lahat ng kanilang hitsura. Na sa tingin ni Desmond ay nakakatawa. Kinuha agad ni Howell. Simulan na nila ang pagsasanay. Napakahusay ni Desmond sa obstacle course dahil sa kanyang pagpapalaki. Lumaki sa kabundukan. Ang susunod na drill ay rifle pagsasanay, na sparks isang malaking isyo bilang siya tumangging kunin ang baril. Kinaladkad ni Howell si Desmond sa opisina ni Captain Glover para ipaliwanag ang kanyang sarili. Ipinaliwanag ni Desmond na hindi siya dapat gumamit ng baril dahil siya ay isang matapat objector at hindi na dapat ipinadala sa isang rifle company para magsimula. Sinusubukan din niya ipaliwanag na dahil sa kanyang relihiyon ay hindi siya dapat nagtatrabaho kapag Sabado dahil sa kanya yon. Sabbath. Si Glover ay tumawa at iniisip na ang buong pagsubok ay isang biro at binanggit kung paano niya magagawa magtiwala kay Desmond sa labanan kung hindi siya makasunod sa mga utos. Pagkatapos bumalik sa pagsasanay ay inilagay ni Howell si Desmond sa pagsabog sa harap ng iba pang mga pribado para sa pagiging isang objector, na nagsasabing walang sino man ang makakaasa sa kanya. Labanan, mamaya sa gabing yon, bago matulog Smithy sneaks up sa likod Desmond at kinuha ang kanyang Biblia sa mag-udyok ng away, na hindi binigay ni Desmond at magalang na hinihingi ang kanyang Biblia pabalik. Kinabukasan, nagkaroon ng psychiatric evaluation si Desmond kung saan tinanong nila kung nakakarinig siya ng mga boses. Kung saan ipinaliwanag niya na siya ay lubos na nakakaalam, ngunit isang malakas na mananampalataya at hindi baliw. Ang doktor ipinaliwanag kay Captain Glover na si Desmond ay hindi baliw at hindi maaaring ma-discharge, ibig sabihin, pinahihintulutan na siyang magtrabaho bilang combat medic kung patuloy siyang gumagaling sa iba pang lugar niya.
pagsasanay. Nagalit si Glover at nagsabi, Howell na panatilihin siya sa kwartel, na nagpapalipas ng oras sa kanya sa nakakapagod na paggawa tulad ng paglilinis ng mga palikuran. Ibinasura rin ni Howell ang kanyang higaan, sinasabi yon sa lahat. Hindi sila makakakuha ng libreng katapusan ng linggo, na pinipilit silang magtrabaho at nagpapahiwatig na si Desmond ang may kasalanan. Dahil dito, sa gabi kapag natutulog si Desmond ay binubugbog siya ng masama ng mga pribado. Habang tinatanong siya ni Smithy kung bakit hindi siya umaalis. Sa umaga, kapag dumating si Howell para sa lineup, nakita niya ang battered na mukha ni Desmond at seryosong nagrerekomenda sa kanya na umalis para sa kanyang sariling kapakanan. Sinabi ni Desmond na hindi siya aalis at hindi rin binigay kay Sergeant ang mga pangalan ng mga lalaking bumugbog sa kanya. Matapos makumpleto ang pagsasanay ng unit, lahat sila ay pinayagang umuwi, maliban kay Desmond, na nahuhuli dahil sa pagsuway. Dahil dito ay kinakabahan si Dorothy habang nakikita siyang naghihintay sa altar, at siguradong may nangyari dahil hinding-hindi niya ito pababayaan. Sa kanyang cell, na-overwhelm si Desmond mula sa sitwasyon at nagkaroon ng breakdown, ngunit nag-poker face kung kailan lumapit si Glover para makita siya. Gusto ni Glover na umamin siya ng guilty para hindi siya mahaharap sa anumang kaso at maaaring palabasin, ngunit muli, tumanggi si Desmond. Nalaman ni Dorothy na hawak si Desmond at bumisita sa kanya, kung saan hinikayat niya siyang ihinto ang pagpapauna sa kanyang mga paniniwala, kaligtasan at upang ipasa lamang ang pagsasanay sa rifle na hindi nangangailangan ng pagpatay. At kaya tinawag ni Dorothy sina Tom at Bertha upang ibahagi ang kanyang mga alalahanin. Kinabukasan, nagpakita si Tom sa kuta suot ang kanyang uniforme kasama ang lahat ng kanyang mga lumang medalya, hinihingi na makipag-usap sa kanyang dating commanding officer na ngayon ay general. Sa loob ng korte, hindi umamin ng guilty si Desmond, gayunpaman, dahil malapit na siyang masentensyahan. Pumasok si Tom sa korte na may dalang liham mula sa general. Ang tala na ito ay nagsasaad na ang kakayahang maging isang gawa bilang isang tumututol sa konsensya ay protektado ng Konstitusyon ng US. Ito ay humahantong sa kaso na madismiss upang maiwasan ang anumang gulo at sa wakas ay nagpapahintulot para simulan ni Desmond ang pagsasanay bilang isang combat medic. Siya ay hinalinhan at tuwang-tuwa upang ipagdiwang si Desmond at si Dorothy ay ikinasal ayon sa plano. Lumipas ang ilang oras at ang ika-77 unit ay ipinadala sa Okinawa, Japan. Sa pagdating, ang malupit na katotohanan ng digmaan ay tumama sa grupo habang pinapanood nila ang mga sundalong dumadaan na may dalang Tambak ng mga bangkay na parang wala lang. Ang unit ay tumira sa barracks at malapit na sinamahan ng natitirang mga sundalo mula sa ika-96 na unit. At nakilala ni Desmond ang dalawa pa lamang. Ang mga mediko sa lugar ay nagsasalaysay sa mga sundalo mula sa ika-96 na unit tungkol sa Mata Escarpment na mas kilala bilang Hacksaw Ridge. Sinubukan ng mga Amerikano na umakyat sa Tagaytay ng mahigit 6 na beses. Ngunit sa bawat oras ay binomba ng hukbong Hapones. Ang mga Hapon ay may posibilidad na puntiryahin ang mga sugatang sundalo. Kaya pinayuhan si Desmond na tanggalin ang pulang krus sa isang manggas upang hindi siya maging target. Makalipas ang ilang araw, nakarating ang reinforced unit sa Hacksaw Ridge. Ang pag-reclaim ng Tagaytay ay napaka-crucial para sa kanila dahil nangangahulugan ito na mabawi nila ang Okinawa na nangangahulugang kaya nila kunin ang Japan. Nagsimula ang labanan sa pagpapaputok ng mga missile ng US Navy sa hukbong Hapones. Sa kaguluhang dala ng mga pagsabog at usok, ang unit ni Desmond ay nakakaakyat sa Tagaytay at labanan. Kaagad, mabilis na nagsimula ang labanan na sinundan ng pagdanak ng dugo. Mayroong maraming buhay na nawala sa magkabilang panig, gayunpaman ay pinapanatili ni Desmond ang kanyang matatag na pasya at sinimulang buhatin ang kanyang nasugatan mga kasama sa Tagaytay. Ilang beses, muntik nang mahuli at mapatay si Desmond ng mga sundalong Hapon, ngunit sinisigurado ni Smitty na bantayan ang kanyang likod at alagaan sila. Pagkatapos ng mahabang araw ng labanan, gabi at nagpasya ang unit ni Desmond na maghukay at magkampo sa lugar na kanilang kinuha. Gamit ang layunin na mabawi ang natitirang bahagi ng Tagaytay kapag sumikat ang araw, sinabi ni Desmond na gusto niya upang ipagpatuloy ang paghahanap ng sinumang nakaligtas sa kaliwa. Tumayo si Smitty at nagboluntaryong takpan siya, na pinahihintulutan ng alulong, kaya gumawa sila ng paraan. Desmond ay nakakaladkad palabas ng ilang sundalo bago sila magpahinga sa isang butas. Sa unang pagkakataon, iginagalang ni Smitty si Desmond nang makita niya ang kanyang puso sa labanan. Nakatulog si Desmond at may matingkad na bangungot nang tinambangan sila ng mga sundalo ng kaaway at pinapatay sila sa butas, at nagising sa gulat. Pagkatapos sabihin ang kanyang panaginip kay Smitty, nagbibiro siya ng biro tungkol sa isang lalaki na hindi man lang gumagamit ng baril sa kanyang panaginip. Ipinaliwanag ni Desmond kung saan nagmula ang kanyang pagsalungat sa baril na nakikita natin ang isang verbant sa kanya bilang isang sanggol. Malapit nang dumating ang umaga na sinundan ng mas maraming kaguluhan sa Tagaytay.
Ang hukbong Hapones ay naglunsad ng isang kontra-atake sa pamamagitan ng pananambang sa mga Amerikano. Ito ay isang kalamidad. Inutusan ni Howell ang unit na tumalikod at maghintay para sa hukbong dagat upang tumulong, ngunit sa kasamaang palad ay namatay si Smitty bago siya mailipat ni Desmond sa mas ligtas na lugar. Ang natitirang mga sundalong Amerikano ay nagsisikap na mag-agawan pababa sa Tagaytay, ngunit nananatili si Desmond. Kamukha niya sa paligid at naririnig ang mga iyak at hiyawan ng mga kasamahang naiwan at nagkakasundo. Nanais ng Diyos na manatili siya at tulungan sila. Mabilis na nagsimulang kumaladkad si Desmond. Nasugatan ang mga sundalo sa gilid ng Tagaytay, at gumagamit ng lubid upang maibaba sila. Samantala, si Glover na ibinalik sa kampo ay nagpawalang bisa sa artillerya na may ideyang magligtas ng mas maraming buhay. Hindi pa rin sumusuko si Desmond, kahit papalapit na ang mga sundalong Hapones. Napansin ni Desmond isang nasugatang sundalo at ibinaon siya sa ilalim ng dumi kasama ng pagtatakip ng bangkay. Para hindi makita, gumagana ito at dumaan ang sundalong Hapon na nagpapahintulot kay Desmond na iligtas siya. Pagkatapos ipadala siya pababa sa Tagaytay, bumalik si Desmond sa larangan ng digmaan kung saan siya mabilis nakita ng kalaban. Tumakbo siya at nakahanap ng lagusan kung saan siya pumasok at may nakita siyang kumuha kanyang sariling buhay. Hindi nagtagal ay napagtanto niya na ito ay isang Japanese tunnel na nagbibigay daan sa kanila upang mabilis paikot-ikot sa lugar na lalong nagpapakaba sa kanya. Habang ang mga kalaban na sundalo ay dumadaan sa lagusan. Nagawa niyang iwasan silang lahat ngunit pagkatapos ay aksidenteng natisod sa isang sugatang kawal ng kaaway. Nananatili sa code ng doktor, binigyan niya siya ng morphine at isang bendahe kahit na siya ang kalaban. Kapag ligtas nang umalis si Desmond sa tunnel, gabi na naman. Hindi niya hinahayaan ang kadiliman na humadlang sa kanyang daan ngunit patuloy siyang gumagalaw upang mahanap at lumikas ang mga nasugatan mga sundalo, sa kabila ng kanyang sariling mga kamay na nagsisimulang dumugo at nasugatan dahil sa nakakapanghina gawain. Sa umaga, napansin ni Glover na ang lahat ng mga medic bay ay napuno at nagtataka kung paano ang lahat nakarating doon ang mga sugatang sundalo. Sinabi ng isa sa mga nasagip na lalaki na walang pinaniniwalaan ang lalaki ay ginagawa ito ng mag-isa. Samantala, si Desmond ay nakatagpo ng isang nasugatan na alulong kasama ang isa pang sundalo. Matapos isagawa ang kanyang kasamahan, bumalik si Desmond para humagulgol ngunit nakita siya ng isang sniper ng kaaway. Kusa namang tumakbo si Desmond para mabaril ang Japanese sniper na humantong sa paglantad niya sa kanyang lokasyon. Sinasamantala ito ni Howell at tinulungan si Desmond sa pamamagitan ng pagpatay sa kaaway. Sinimulang hilahin ni Desmond ang alulong. Lumabas at humagulgol ng putok pabalik sa mga sundalo ng kaaway upang protektahan sila.
Kapag ang alulong ay ipinadala sa Tagaytay, tumalon si Desmond at nailigtas niya ang pinakamaraming sundalo sa abot ng kanyang makakaya. Ang mga sundalong Hapones sumilip sa Tagaytay at mabilis na natapos ni Glover at ng iba pang unit sa ibaba. Si Desmond ay kinuha ng kanyang mga kasamahan at binibigyan ng pinakamataas na papuri at paggalang at napupunta sa mga medic tents kung saan niya nalaman na hindi nakarating ang ibang medic. Maya-maya, dumating si Glover para makipag-usap sa kanya at humihingi ng tawad sa lahat ng sinasabing pinakamaraming nagawa ni Desmond para sa kanyang bansa. Glover, sinabi rin na babalik sila sa Tagaytay bukas, na Sabado, at sinabi kay Desmond na mamahalin niya siya doon ngunit hindi na kailangang pumunta dahil ito ay kanyang Sabbath. Gustong pumunta ni Desmond, and we see the rest of the unit waiting for him to finish prayer bago umakyat ulit para matapos. Mula sa hukbong Hapones, ngayon, nagulat ang mga Amerikano sa kaaway at may bagong kaalaman. Ang mga lagusan mula sa Desmond, sila ay matagumpay na makakuha ng isang mataas na kamay. Isang grupo ng mga kalaban na sundalo lumabas sa lagusan na nagwawagayway ng watawat para sumuko ngunit nagkukunwaring lalapit at ihagis lamang mga granada sa mga sundalo. Agad na binaril at pinatay ang mga Hapon ngunit nasaktan si Desmond. Ang proseso ng pagpapalihis ng granada. Inilagay ng isa pang pribado si Desmond sa isang stretcher at nagsimula. Dinala siya sa gilid ng Tagaytay, huminto lamang upang ibigay sa kanya ang kanyang Biblia, na nahulog sa panahon ng labanan. Sa kabila nito, nanalo pa rin ang mga Amerikano sa labanan ng pagbawi sa Hacksaw Ridge at nagtatapos ang kwento. Ang tunay na Desmond Doss ay nagdala ng 75 sugatang lalaki sa kaligtasan sa Hacksaw Ridge. Siya ang unang nakonsensya, tumututol sa pagtanggap ng Medal of Honor, ang pinakamataas na parangal ng Amerika para sa katapangan sa ilalim ng apoy. Desmond at ikinasal si Dorothy hanggang sa kanyang kamatayan noong 1991. Hindi tumigil si Desmond sa pamumuhay ng tapat sa kanyang mga paniniwala at nagbigay lahat ng kredito sa Diyos. Namatay si Desmond Doss sa edad na 87 noong Marso ng 2006. Salamat sa panunood. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para sa higit pang mga video na tulad nito.